And part of my uh, barangay personnel and staffs is uh, uh, involved to that uh, uh, signature campaign. This uh, thirty uh, triplicate uh, copy, uh, copy of uh, this uh, pirma forms, ma'am, is compensated with, sa mga nagpatakbo nito, compensated with four thousand pesos.
At ang going rate, four thousand pesos kada two hundred fifty signature. Basta makaproduce ka mo ng two hundred fifty signatures. Tama ba?
Yes, Kap, introduce yourself para ma-record sa ating secretariat. Go ahead, you have the floor.
Uh, good afternoon, uh, beloved uh, Honorable Chairperson, my mentor in uh, politics during the time of uh, Kabataang Barangay. Ma'am, good afternoon. Ah, sa S K, sa S K, Sangguni, ah, sa, ah, sa Kabataang Barangay po. Ah, I am uh, Punong Barangay Rene Estorpe of Barangay Centro San Juan, one of a highly urbanized barangay of Agdao District. Yun sinasabi nila sa investigation na doon kunin yung mga boto sa mga ah, maraming tao, no? Um, actually, uh, actually, ma'am, sirs, ang ah, barangay ko kasi isa yan sa mga gusto ng mga politiko, no? Kaya ah, after hearing that I heard na mayroong mga pinaiikot that solicits a signature campaign, uh, more or less uh, half a day of uh, the ro- the uh, roaming uh, signature campaign, ay uh, inalam ko kung uh, sino talaga ang involved, no? And part of my uh, barangay personnel and staffs is uh, uh, involved to that uh, uh, signature campaign. That's why I called the, their attention na pinatawag ko sila sa office ko. And uh, these uh, bundles of uh, uh, recovered uh, pirma, uh, honorable chairs of this committee, uh, pina-embargo ko to dahil uh, nakita ko na wala talaga. Barangay has been the venue of all caucus, meetings, public forums, public hearings. That's why sabi ko, bak- bakit nagkaganito? Pabigla-bigla ang mga papel na to. Kaya nga, kinonfiscate ko dahil hindi talaga ito nagda- nagadaan sa insaktong proseso. At saka, Sa amin kasi dyan sa barangay, kahit na problema ng mga padyak or uh, tricycad man sinasabi namin dyan, kung may problema dyan, gina-public hearing namin yan sa barangay. Pero ito wala, no? Biktima man lang din yung mga trabahante ko sa barangay, ma'am. But this uh, thirty uh, triplicate uh, copy, uh, copy of uh, this uh, pirma forms, ma'am, is compensated with, sa mga nagpatakbo nito, compensated with four thousand pesos. Yun nga lang, siguro hindi nila na nakuha yung four thousand na yun just because nakuha ko to. More than a half day lang ang takbo nito sa barangay ko. Kaya nga, uh, ito lang yung nakuha. Pero uh, right now, wala nang uh, mga papel na naga, nagaikot sa barangay ko.
But Kap Rene, Kap Rene, sa affidavit mo, may binanggit kang Benzar Yap na namigay ng four thousand pesos to each of the employees when they got the forms. Tama ba yun? Sino siya?
Yes, uh, that is true, uh, Honorable uh, Chairperson uh, uh, Senator Imee. This Mister Binsar Yap is one of the uh, trusted uh, first and second district political coordinator of P B A. I knew him personally just because kasama-kasama kami niyan dyan sa barangay. You know? He is a usual visitor of uh, my barangay kasi we have uh, an infra projects.
Ma- Madam Chair? Ka- Kap, Kap, uh, what is P B A?
Yung isa sa mga party list natin na party list po.
P B A party list. Who, who is the P B A party list representative?
Uh, it is uh, uh, the Honorable uh, Migs uh, Nograles.
Nogr- Migs Nograles. Eh, So he- she's from Davao, right?
Uh, he is based on uh, Davao.
Thank you, thank you. Please continue.
Uh, last uh, January tenth, that was uh, the time na kinuha ko talaga ito dahil sa tingin ko, wala, hindi talaga ito nagadaan sa, uh, dinaan sa insaktong proseso. No? And in fact, uh, sa kadami-dami ng, ng uh, mga papel na nakuha ko, yung iba hindi na, na ano, sir, o hindi man ninyo napirmahan. Uh, ito lang, this is uh, more or less uh, thirty triplicated copies. More or less, this is uh, two hundred uh, uh, persons who has been signing in this uh, uh, P I's form. So, sa akin po, sa tingin ko, uh, parang may bayad na din. Dahil uh, sa tingin ko, yung four thousand na yun, hindi nga lang yung nakuha, pero Yung four thousand na yon sa mga nagpatakbo nito, yun naman lang, ah, lang din ang, ah, ang ah, gusto nila na ma- mapaikot nila sa barangay dahil may four thousand pesos daw. So,
Kap, meron kang kasama dito na na-opera ni Binsar Yap ng four thousand?
I have here uh,
Sino dyan? Sino?
this member of uh, the uh, bar- my barangay staff na ano, na sila talaga ang nagpatakbo sa pirma.
Andyan, sino? Okay, tanungin ka namin mamaya. Ah, balik lang ako kay Kapitan. Sabi mo, maraming mga mga taga-barangay mo na gustong i-withdraw yung kanilang signature after nagkabulabugan. Am I correct?
Yes, uh, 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 Mister Chair. Actually, I have uh, uh, this video na after I confiscated or uh, it was turned over to me, uh, these bundles of uh, P I sheets.
Yeah. So, so for what reason? Bakit nila gustong bawiin?
Nag, nagpunta sila.
Anong rason?
Uh, sabi nila, just because uh, I was uh, videoed with my uh, uh, one of my councilman, uh, he's on uh, live covering uh, during the con- uh, my confiscation of that uh, of these uh, documents.
Bakit gusto?
Nag-react uh, agad sila, no? Nagpunta sila sa barangay and then they they have uh, erased the, uh, their signatures. And uh, in fact, dala-dala ko ngayon itong mga dokumentong ito.
So, in-erase nila dyan sa papel na hawak mo.
Takot sila. Mm. Uh, takot sila, nagpunta sila sa barangay dahil yung uh, word na nakita nila doon na, na petition, dahil hindi napaintindi sa kanila.
Yes.
So, meaning, the reason bakit gusto lang i-withdraw yung signature nila dahil hindi nila alam na ang pinirmahan pala nila ay People's Initiative na. Yon ang rason.
Iyan nga po, iyan nga po.
Yes.
Okay, ma'am.
Yes, uh, Senator Bato, uh, Kapitan Estorpe, Rene actually showed us some forms where so many names and signatures were actually crossed out or erased. So these people clearly withdrew their signatures kasi diskumpiyado nga sila, hindi naman nila alam pinagpipirma nila. Tama ba yon?
Particularly, uh, particularly, uh, Your Honor, uh, yan po. Yan po talaga ang mga rason.
And also, we are in possession of the affidavits of three persons, yung mga trabahador mo, who actually told us the same thing. Julieta Agan, andito kayo. Mary Joy Bisaino, ayan, andito sila. Eri Monteposo. They're all here, right? At uh, ang sabi nga nila, uh, Mister Ben Sariap ay ah, ang nagmudmod nitong ah, mga form at ah, binibigay on behalf of ah, the P B A. Pero gusto namin sana pa pag-usapan to at ah, ma-meet itong si Mister Ben Saryap. Sinundo sila Miss Monteposo, nagpark para makipag-usap about the signature campaign at ang going rate four thousand pesos kada two hundred fifty signature. Basta makaproduce ka mo ng two hundred fifty signatures. Tama ba?
Yes, uh, Ma- Madam Chair. Uh, ganito, uh, hindi, yung, luckily, yung naagaw mo na papel, nakapunta sila sa barangay, kaya na-erase nila yung kanilang signature. In fact, pinakita mo sa amin tong kopya ng hawak mo na papel.
Yes, Your Honor.
Ngayon, yung hindi, yung papel na nakalusot na, halimbawa na may nasubmit na na papel, na gusto pa rin mag-withdraw. Well, andito yung Comelec, tanungin natin yung Comelec, uh, Director Rimlane Tambuang, uh, y- y- ikaw ang R D, sir, di ba? Uh, during the last hearing, sinabi ni Comelec uh, Chairman na yung uh, R A six seven three five ay walang provision, ay yung kanilang, yung inyong uh, Comelec resolution, walang uh, provision doon for the recall of the signature kung merong gusto mag-bawi uh, na signature. So tanungin ko kayo, yung mga nasubmit ng mga ibang barangay dito sa Davao City, nasa position pa ninyo ngayon yung mga papel na yan? Technicals, pakitulong nga yun, pakitulong, bakit nawawala yung sound sila? Yan, yan.
Good afternoon, Your Honors, Madam Chair. Mayong hapon, sir. Uh, as far as the signature sheets is concerned for Region eleven, sir, nasa safekeeping po ng mga office ng ating election officers. In Davao City, sir, nandito yung tatlong election officer natin. Nasa ka, nasa ila, ah, nandyan sa office nila po yung signature sheets ng first, second, at saka third district na Davao City.
Okay, next question. In the absence of the policies uh, coming from the National Comelec about the recall at your level, Kung may pupunta sa inyo itong mga tao na ito na nakapirma, na ngayon na-realize nila na gusto nilang bawiin dahil karapatan namin yan. Signature namin yan. Sagrado yan as far as I'm concerned. Kung pupunta sila sa iyo, sa opisina ng mga, sino sa opisina niyo dyan na may safekeeping ng mga papel na sinabit na sa inyo, "Sir, kukunin ko yung papel, i-rescind ko yung aking signature. Pwede ba?" What will be your guidance to your people? Yung mga, yung mga election officers na nakatanggap ng papel.
Sir, uh, Madam Chair, ang, ang guidance po,
Yeah, yeah.
ah, ang guidance po sa akin ng Deputy Executive Director for Operation namin sa Manila, si Director Rafi. Ah, pag may mag-recall, sir, ah, hihingan namin ng affidavit, then i-compile namin sa office just to make sure na nire-recall na niya yung signature niya. But the whole signature sheet, sir, ah, hindi namin ma na maibalik until such time na ibalik yung yung affidavit, ah, certification, yung Annex B na inisyu namin doon sa proponent. Pero doon sa doon sa respective signature nila, sir, i-compile na namin yung affidavit nila na alam na namin na nirecount na nila yung signature nila.
So,
Pero the whole ah, ano sir, di na namin pwede maano until such time na ibalik ng proponent o yung nag-submit yung Annex B o yung certification na inisyu namin.
so meaning, yung mga tao ni Kapitan, kung gusto lang bawiin yung perma nila, hindi sila pupunta sa opisina nyo. Kundi puntahan nila yung tao na nag-submit ng papel nila para ma-recall yung kanilang signature.
Hindi, it, actually sir, pwede rin sila pumunta sa office.
Pwede pumunta.
Eh, mag-submit lang sila ng affidavit para maki- malaman namin na yung pumirma na itong tao na ito,
But after that, after that, meron na. Andyan na, andyan yung kanilang affidavit. After that, what will be your next action? Hanggang take note of their affidavit lang, wala kayong, tat, hindi pa rin ninyo ma-erase yung pangalan nila. Klaro naman, may affidavit sila, may pangalan. So hanapin pala ninyo yung papel. Ito yung pirma niya. Oh, itong pirma mo. Erase natin ha. Kasi gusto mo nang erase. You cannot do that.
we cannot, uh, we can only take note of that, sir, until such time na the Commission en Banc will give us the the guidance, sir.
You're saying that you uh, take note, but uh, the signature remains, the form is still considered signed.
Ah, sir, kasi ang, Madam Chair, ang trabaho namin is i-safe keep po namin yung signature. The moment na nandyan, nagbigay sila ng, ng sign affidavit, sir. The moment na magpa-verify po ang commission, doon na po namin siya pwede i- i-cross na hindi na siya kasama doon sa i-verify namin kasi.
So kayo, kayo mismo mag- mag-cross, mag-erase sa pangalan.
Yes, yes sir.
Pag meron na sila affidavit, ha?
Yes, sir.
Direct,
Kaya niyong gawin yan?
Well, may,
Director Tambuang, naguguluhan ako. Ang dali-dali magpapirma. Maski sino magpapapirma, magkalat-kalat dyan sa mga barangay, ni hindi nila kilala, hindi taga-barangay. Okay, ngayon yung tao naliwanagan, sabi ni Kapitan, ano yung pinipirmahan ninyo? So yung tao, unang-una, kailangan pumunta sa opisina ninyo, sa COMELEC. Tapos, gagawa ng affidavit. Yung affidavit, kailangan notarize. Kapag nabigay sa inyo, magte-take note pa rin kayo, pero hindi pa rin i-withdraw yung signature. Apakakomplikado naman ng withdrawal of signature, napakadali naman na magpapirma. Bakit ganon? Baliktad. Dapat pareho lang ang sistema para mag-withdraw. Ito, affidavit, notarize, pupunta ka sa COMELEC. Pinahirapan mo naman masyado yung tao.
uh, uh, thank you, Madam Chair. Naghihintay lang po kami ng guidance sa, wala pa pong guidance about dyan, Madam Chair.
Problema, walang guideline?
Kung mayroon lang po, madali lang.
Yes, Director. Tama, Director. But uh, we are merely highlight, highlighting with Senator Bato, with uh, Kapitan uh, Rene, that in fact, ang dali-dali, ikakalat mo lang yung form, miski saan, o pirma ng pirma, hindi nga alam yung pinipirmahan. Pero pag naliwanagan, nasabihan mo, huy, ano yung pinagpipirma? Ay, hindi ko alam, gusto ko mag-withdraw. Ang hirap-hirap ng proseso. Di hamak na mas mahirap kaysa sa magpirma. Yun lang. I am not blaming you. I'm fully aware that in fact the COMELEC resolution as well as the law involved are both inadequate.
Uh, next, anyway, next question. Uh, R D. Uh, halimbawa, magkaisa sila lahat. Tutumbukin nila kung sino yung nag-submit nung kanilang signature doon. Halimbawa, makilala nila si Pa- P- P B A Party List uh, coordinator na ganito. Siya ang nag-submit doon sa election officer ng signature ng mga taga-barangay Agdao, Barangay Sentro Agdao. Siya ang nag-submit doon. Puntahan nila yung tao na yon, sabihin na, i-withdraw mo yung signature namin. Kung hindi mo i-withdraw, kakasuhan ka namin ng estafa dahil uh, false representation yung ginawa mo. Tapos, tapos matakot ngayon yung, halimbawa, matakot ngayon yung uh, taga-P B A Party List, pupunta ngayon sa election officer nyo.
I am going to withdraw the signatures that I submitted to you dahil galit sa akin ang taong bayan na pinapirma ko dahil nailad ko lang sila. What will you do? Maghintay pa rin kayo ng ah, ng ah, guidelines coming from national headquarters?
Ah, in that case, sir, yun nga, ah, Madam Chair, if I may. Yung, yung sabi ko nga kanina, sir, the moment na ibalik po ng proponent, no, nung nag-submit sa office namin yung Annex B, which is the certification na inisyu po ng election officer, ibabalik po namin yung yung ah, signature sheets.
Okay, can we have the names of those people who submitted all these uh, signatures?
Yes, sir, we have,
Ri- Right now, can we hear some names, please?
Madam Chair, for the first district, uh, ang nag-submit po sa office at saka nag-receive po ng certification namin, si Attorney Alex Blaise Cunanan. I think Attorney Alex Blaise Cunanan.
Alex,
I think he's a lawyer.
uh, Madam Chair, can the COMSEC please uh, take note of these names para ipatawag natin in future uh, hearings, ha? Another name, please.
Then for the third district, uh, sorry, second district, Madam Chair, say,
Ca- Can we, excuse me, Arde, pakiulit yung pangalan ng isa, nung una?
sa first district, sir, si Attorney Alex Blaise Cunanan.
Cunanan.
Yes, sir, Attorney Cunanan.
Is he from, is he from Davao? Anong, anong, anong circumstances niya dyan?
Uh, I think so, sir.
Meron bang ibang data dyan uh, telling about his uh, circumstances?
Ang nakalagay lang dito, Madam Chair, ay received by Attorney Alex Blaise Cunanan.
Yun lang.
Yan na, sir. Yung pinareceive namin sa kanya, sir, yung itong certification kasi siya yung nagdala nung, nung signature sheet, sir.
Siya, siya, siya nagdala ng signatures. Siya nagsubmit.
Yes, Madam Chair.
So, ganun lang pala. Another name.
For the second district, sir, uh, same person, si Attorney Alex Blaise Cunanan.
The same person.
The same person, sir. And for the third district, and then for the third district, sir, parehas lang po, Madam Chair, Attorney Alex Blaise Cunanan.
Ma- Madam Chair, can we subpoena? Can we subpoena this uh, person? Ha?
Pirma is here.
Per, Perma is here. Taga-pirma. Kayo, do you know this person, this guy? Uh, Attorney Manguera, Attorney Ryan Ko. Do you know this person?
Good afternoon. Good afternoon, Madam Chair, uh, honorable committee members.
Yes.
Yes, uh, you're recognized. Uh, do you know the uh, um, aforementioned Attorney Cunanan?
We do not know any a certain person, Attorney Alex Alex B.
Ye- Yes, during the previous hearing, Mister Oñate stated that it was PIRMA that was uh, organizing this nationwide.
Cunanan.
And uh, I uh, wanted to know from your end kung uh, eto nga, tao ninyo dito sa Davao City.
We will we, we will have to verify, Madam Chair.
Okay.
So you, you're representing PIRMA?
Yes, yes, Madam Chair.
Kayo, kayo dalawa.
Yes, yes, Madam Chair.
So you're representing PIRMA and you don't know the people uh, composing the PIRMA. Dapat alam ninyo yan.
We
Kaya nga, kung initiative ito ng PIRMA, nakiusap lang sila doon sa liderato ng lower house, ng suporta, baka it's the other way around. Baka ginamit lang itong PIRMA para tumakbo. I, I am beginning to doubt. I'm beginning to doubt.